Ngayon po ay nakabalik na ako sa room. Sa kakabala, magandang hapon, Isaiah. Makikita niyo po, maraming nagawa ngayon. Puro mga bading. At ito ang ebidensya.
May bakla po niyayakap sa akin!
Ah! Ayan po ang mga naghaharutang bading. Marami pong dumidikit sa akin. Ito po, si Pascual daw ay salaway. At may nakatingin sa akin, isang maitim na babae. Pangalan ay Pauline.
Ito
So makikita niyo po, napakakulit ng room namin.
Kinakaya nila ang ano.
So,
Ilalagay mo sa YouTube. Sa Facebook.
Salamat po!
Huwag mo.